Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, sino kung nasan man kayo ngayong araw na to, no? Disclaimer lang, baka ikaw ay nakaupo sa row one at ikaw ay isang perpektong tao or perfectionist na ang gusto mo ay puro perpekto lamang sa panonood ng mga vlog, ay baka hindi po bagay sa inyo ang Inags Channel dahil ang Inags Channel ay para lamang po sa mga row four, yung mga nakaupo sa likuran, yung mga walang alam kundi puro kalokohan, katarantaduhan at puro kabugukan ang mga iniisip at mga nalalaman, yung bang napakababaw lang ng mga kaligayahan. Yan, para po ito, para pwede na rin to sa mga row three at sa mga row, row two. Yan. Pero doon sa mga nakaupo sa row one na nagugustuhan ang Inags Channel at nalilibang habang pinapanood tayo ay isang napakalaking utang na loob po at maraming maraming salamat kahit papaano eh, kahit na mataas ang inyong pag-iisip, mataas ang inyong I Q ay na-appreciate ko po dahil natutuwa kayo. Nagko-comment kayo sa ating section, comment section box na sinasabi niyo kahit na kayo ay nakaupo sa row one, kahit na kayo'y nakaupo sa unahan nung tayo'y nag-aaral pa ng elementarya.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
At lagi nakakasagot sa mga tanong ng mga teacher, eh, nagko-comment kayo at sinasabi niyo gusto nyong manood at naaaliw kayo sa Inags Channel. Thank you very much po. Yan. Malaking utang na loob ko po sa inyo. Thank you, thank you very much. At syempre katulad ng pinangako ko sa inyo, syempre naman, eh, sasagutin ko lahat ng mga comments ninyo doon sa huling mukbang natin. Lahat yun, sasagutin natin, ano. No filter. Yan, o, di ba? So, umpisa natin sa unang-una nag, nag-comment. Yan, shout out kay Pinoy Pew at iba pa. Yan, sabi niya, A D H D. Ano ba yung, ano ba ibig sabihin ng A D H D? Hindi ko alam yun, no? Shout out sa'yo. At saka sabi naman ni Rolly Chanco, buti pa si Inags kahit row four, nakagraduate pa rin ng commerce. Yung taga... Hmm, ano ba si Rolly Chanco naman? Taga ibang probinsya na laging nakasun, nakakap first term, first year. Parang, tingnan mo na. Wag to, wag to. Sabi ko naman, sabi ko naman, medyo mamimili ako ng babasahin natin mga kainis sa mga comment section, no? Good vibes lang. Walang personalan. <laughs> Yan, shoutout kay Rolly Chanco. Uh, shoutout kay P O G. Alupurinol left the group. Yan. Tapos sabi ni Boom B nine ten, Inags, enjoy ako sa lahat ng vlogs mo, pero ito ang pinakaayaw ko. Huwag ka magsalita ng kumakain na naka, nakawalang gana. Buong vlog mo pa naman. Salita ka ng salita, kumakain. Don't talk if your mouth is full of pambihira naman. Maraming salamat, Boom. <laughs> Eh, ganun talaga, pambira. Siyempre, pag kumakain ka tapos meron kang kakwentuhan, abay natural eh. Minsan, hindi natin maiwasan, may laman ng bunganga natin. Pag nagsasalita, nagkukwentuhan tayo. Di ba? At saka sabi ko nga sa inyo eh, itong channel na to eh, pang, para lang sa mga mga walang ano no, hindi matataas ang I Q. Mabababaw lang. Yung mga typical na mahirap, salat sa kabuhayan, lasang asin, amoy pawis, ah, bihira no. At saka alam nyo, ah, yung pagkain natin, tapos malakas yung nguya natin, ibig sabihin niyan, na-appreciate natin yung mga pagkain kinakain natin. O baka sabihin nyo na naman eh, pwede mo naman ma-appreciate yung pagkain na kinakain mo. In a manner, good manner and conduct, table manner. Bihira mga kainags, oh. Ganun talaga. Pag kumakain ka at masarap yung kinakain mo, ilabas mo. Ilabas mo yung sarap mo, ilabas mo yung gusto mong ilabas sa pagkain, yung ba talagang takam na takam kayo, yung pagnguya mo talagang abot hanggang kapitbahay. Yung mga talagang naiinggit ka sa sarap ng kinakain mo. Kasi isa yun sa mga satisfaction na mararamdaman mo habang kumakain ka. Ini-enjoy mo ang pagkain. Di ba? Anyway, thank you sa comment. Oh, pero merong, merong nag-reply, no? Ang sabi ni Carlo Medrana. Sagot niya kay ano, kay Bumbi. Natural naman magsasalita yan habang nakain. Mukbang vlog nga eh. Minsan, isip-sip din, hindi yung panay ang puna. Manood ka na lang. Yan. Yan. Ganun talaga mga kainags. Pag mukbang, siyempre natural yan. Talagang pati ano mo, laway mo, minsan tumatalsik habang nagsasalita. Normal yun. Normal yun mga kainags. No? Sabi ko nga sa inyo, ang Inags Channel ay para lamang po sa mga row four. <laughs> Pwede na rin sa row three at row two. Yan. So, balik ulit tayo dito. Basahin, balik ulit tayo sa mga comment. Sabi ni Edeline Manalang, ang ingay nyo naman po kumain at mag-chew ng pagkain, di magandang tingnan at pakinggan. Ayan. <laughs> So doon po sa mga ayaw na nagmumukbang ako at ayaw marinig na lumalagutok ang mga nginunguya ko, pwede naman po kayong maghintay sa susunod na araw sa ating vlog. Pero maraming salamat, nag-comment kayo. Thank you. So ito, hindi yan mga basher, mga kainags, ano? Nagsasabi lang sila ng kanilang mga ayaw. Diba? Maraming salamat. Thank you.
Hmm, tapos sa uh, sabi ni Joby Villafuerte, ah, ni Joey Villafuerte, may tanong ako, Inags. Alam ko sabi mo, ropor ka. Alam ko rin na pilyo ka at mayabang pa. Tanong ko lang sa'yo, naniniwala ka ba na may Diyos at utang nating lahat sa Kanya ang biyaya sa araw-araw? Opo, naniniwala po ako sa Panginoon kay Hesus Kristo. Bago po ako matulog, bago pag nagising po ako sa umaga, nagdadasal po ako. Ayan. At naniniwala po talaga ako sa lahat na lahat ng biyayang natatamo natin na blessing ay mula sa ating Panginoon Hesus Kristo. Yan, maraming salamat po sa tanong at sa comment. Sabi naman ni John Layson Junior, Kainags, no skipping ads here sa YouTube Premium, uh, YouTube Premium user para support sa iyo. Question, worth na topic sa content mo, na, na-discriminate ka na din ba sa Canada at anong ginawa mo? Isa sa question, sabi mo sa vlog mo, sa Pinas ka pag winter, sino magpapa, magpapala ng snow sa bahay mo at paano work mo? Hehe. Kuha lang ng idea sa future. Ganda ng tanong, no? So yung discrimination po, mararanasan, mararanasan talaga natin dito yan sa Canada. Ako, siyempre, naranasan ko rin yan. Maranasan mo talaga yan. Especially pag iba kulay mo. Swerte na lang nung iba, nung mga hindi nakaranas, pero maranasan mo talaga yun. Ang ginawa ko, siyempre, yung minsan kasi yung mga physical bullying, you know, physical, hindi, hindi man yung physical bullying, talaga binubully ka. So kailangan mong ano, kailangan mong kahit papaano ay umasta. Di ba? Umasta. Para magkaroon ng gap. Actually, sa trabaho, no? Nung bago ako sa warehouse, ang daming mga nambubuli sa akin yung mga kabataang puti. Contract worker ako. Sinusumbong ko sa supervisor. So, ang kagandahan lang sa mga puti kasi, once na nakapag-verbal talk kayo, nagsalitaan kayo, hindi nagtatanim ng sama na loob. Kinabukasan, tapos na yun, wala na yun sa kanila. Kaya alam mo na mga Pilipino, pag nagalit, pag na, <laughs> pag nagtampo talagang <laughs> habang buhay. <laughs> Di ba?
Yun ang pangit sa atin minsan mga Pilipino eh, no? Yung pag nagalit ka sa isang tao, talaga nagtatanim ka na sama ng loob habang hanggang sa mamatay ka, may sama ka ng loob eh, no? Which is uh, kaya napapadali minsan yung buhay ng tao dahil doon sa sama ng loob na kanyang kinikimkim doon sa kanyang kababayang Pilipino. Kaya di ba? Kaya isipin na lang natin minsan yung mga samaan ng loob, natural lang yan, normal lang yan sa mga kapwa Pilipino, sa mga kababayan natin Pilipino na magtanim ng sama ng loob sa mga kapwa nila Pilipino. Pero syempre, pag lagi mong kinikimkim yung sama ng loob na yan, nagtatanim ka ng sama ng loob, eh, isa yan sa mga magbibigay ng stress sa'yo at isa yan sa magpapadali ng buhay natin. Kaya good vibes lang tayo. <laughs> Yun, so yan yung mga kainags, ano. Tapos, ang tanong niya eh, kung sakaling uwi ako ng Pilipinas, sino magpapala ng snow? Abay, si Mahal na Reyna po magpapala ng snow dito. At saka yung bunsong prinsesa natin, sila magpapala ng snow. At saka paano ang work ko? Ay, bay, syempre po, ano. Kasi pagkabayad na yung mortgage mo, mga kainags, ano, madali na lang dumiskarte niyan eh. Ang babayaran mo lang, yung bills mo. Kasi ang madugo, malaking bayad talaga yung mortgage at yung property tax. Pero siyempre, pagbayad na yung mortgage mo, alam ko, yung property tax mo, tuloy-tuloy pa rin yan. Pero mas maliit na ang babayaran mo. Tubig, kuryente, internet, sa isang buwan, siguro wala pang seven hundred yan mga kainags, ano? Pag summer yun. Pero pag winter, let's say sabihin natin pag winter, five hundred sa kuryente, one hundred fifty sa tubig at basura, uh, mortgage, uh, property tax, magkano, tapos sa, uh, di ba? Siguro wala pang one thousand. Yun na lang ang babayaran natin pag nabayaran natin yung mortgage natin. So yun, maraming salamat sa comment. Sabi ni Jao Damian, ni Jao Daman, Famous Inags, may suggestion ako sa'yo. Para sa aming mga viewers at subscribers mo, ganirin na lang ang gawin sa vlog mo. About sa challenge, napansin ko kasi till now parang di nagbabago yung subscribers mo till now, nasa thirty-four K pa rin. Ay tagal na natin gusto makuha yung silver button. Kailangan siguro magtulungan kami mga viewers at subscribers mo na i-share sa mga kaibigan, pamilya namin at sa mga G C ng bawat isa sa amin ang inyong ang iyong YouTube channel para ma-meet na natin at least fifty K, fifty thousand subscribers hopefully ng March. fifty thousand K subscribers challenge. What do you think? Let me it let make let's make it happen. Nako, maraming maraming salamat, Jao Dam, Jao Daman. Yan, isa sa mga masusugid nating subscribers, masugid nating mga commenters. Thank you very much. So yan mga kainags, ano? Don't forget to subscribe, share my Inags Channel para naman syempre mabig, maabot natin yung one hundred K na inaasam-asam ko yung silver button. Yan. <laughs> Hindi naman tayo nagmamadali, di ba? Uh, <laughs> at least ma ma makukuha din natin yan. Hindi man ngayon, hindi man bukas. Siguro darating ang ilang taon. <laughs> Ilang taon eh, no? Importante yung umaandar. Yan. So maraming salamat, Jao Daman. Sabi naman ni Kimer, suot nga ako sa salamin, sandali lang ha. <laughs> Nakahanda eh, no? Yan, sabi ni Kem Neri Park, kaya pala nakalbo dahil bully ka noon, bata ka pa, pero kung naagapan ng P R P hair treatment, may buhok ka pa. Yung, <laughs> salamat. Kasi meron akong lapis na kinuwento, di ba, nung nakarang vlog natin, nilagay ko ganun, umupo yung kaklase ko, butas ang short. So, panoorin nyo na lang doon sa mga hindi pa nakapanood. Yun yun. So, hindi ko naman pinagyayabang, sabi ko nga, nakalipas na yun, nakaraan na yun, nakaraan na yun, kinuwento ko lang, pero pinagsisihan ko. Yan, sabi naman ni Show My Rides, nagutom ako sa panonood ng vlog na to. Shout out Inags, always watching from Grande Prairie. Yan. Sabi ni Jerome Ilagam, hello Inags, pa shout out Jerry and Ellie ng Mandaluyong, ingat ka sap. Kinakain mo. Pareho tayo may gout, regards kay mahal na Reyna. Salamat po. Pedro Jecolia, magdasal ka muna Inags bago ka kumain at magpasalamat. Nakain ka. Tapos nakapun pa. Kung nga pala, kalimutan ko. Maraming salamat po sa pagpapaalala. Thank you po, thank you po. Salamat. So pag kumakain po talaga ako, nagdadasal ako. Kaya lang ngayon nakalimutan ko. Masyado kasi excited sa pag pag-vlog. Kasi kahapon, hindi ako nakapag, hindi ako nakapag, ano, nakapag, uh, nakapag-upload. Ngayon, busy. Kaya ngayon, eh, excited. Maraming salamat po sa pagpapaalala. Aurora Montino, Kainags, nasobrahan ka na sa kakasawsaw ng toyo. <laughs> Habang kumakain, oo nga, napansin ko rin. Kung kumakain tayo, nagmukbang tayo last, last vlog. Thank you po. Liz Linda In, Kainags, why di nyo binalu, binalatan yung shrimps? Hmm. Ito nga pala, no? Kasi nung kumain tayo nung nakaraan, hipon yung kinain natin. Malalaking hipon. Tapos maraming mga nakapansin bakit daw hindi ko binabalatan yung hipon. Alam nyo po kasi nung kabataan natin, isa po tayong hampas lupa sa lahat sa kabuhayan. Patay gutom. Eh, alam nyo po sa mga mahihirap, normal na po yung ano, normal na po yung kinakain namin yung balat ng ng hipon, ng hipon. Normal na po yun kasi ganun talaga yung pagkakaiba ng mayaman at ng, ng hampas lupa, eh, no? Ako, hampas lupa ako nung kabataan ko, eh.
Sabi ko nga sa'yo, hipon. Minsan nga pati ulo. Tatanggalin mo lang yung, yung pinakanguso ng ulo ng hipon, tatanggalin mo lang yun, no? Kain na. Ulam na yun. Hindi uso sa amin tanggal-tanggal ng balat ng ano. Di ba yung sa mga mayayaman, tinatanggalan palang bituka, di ba? Hindi, sa amin hindi. Pag pinakuluan mo yun sa tubig, lagyan mo ng konting asin. Pag namula na yung hipon, kain na yun. Sarap. So yun po yun. Ako hindi ako nagtatanggal ng ano. Ah, pero pag sa sugpo na, yung kinakain natin yung sugpo na, yung malalaking hipon na, malalaki ng balat, tinatanggal ko na yung ano nun. Yung balat. Yan. Basa ulit tayo. Alpha, Boss Inags, ask ko lang, may high blood ba kayo at maintenance na gamot pang high blood? Dati po may high blood ako. Pero nung nag-change lifestyle na ako, wala na po. Normal na ang blood pressure ko. At wala po akong iniinom na maintenance na gamot. Dati meron. Pero wala na. Hmm. Adventure. Life. Kuya, ako raw. Ako row one. Grade five tas grade six. Grade, ano, nung grade five daw siya, nung grade six, nakaupo raw siya sa row one. Nung elementary siguro, no? Tapos, uh, pero gumagawa pa rin daw siya ng kalokohan. Naalala ko noon, test namin from back to front, sit galing yung kodigo. <laughs> May kodigo. Kaso nung check na, nabistado raw sila dahil thirteen seats. Pare-pareho daw sila ng sagot. Sabi, pare-pareho kayo ng sagot, pare-pareho kayo ng mali. Pare-pareho kayo ng pagbura. Halimbawa, sa number five, lahat sila may bura. <laughs> Kasi sabi ng isa, hindi, mali, mali, mali yung sagot natin sa number five, burahin nyo. Kaya pare-pareho sila. Isang pattern, yan, nahuli sila. Yung kodigo, siyempre, no kodigo ako. Ilang beses din ako nahuling ng kodigo dati. Magaling din ako dyan sa kodigo, eh, row four eh. Kala ko, porke naka-upo ako sa row four, sa pinakadulo eh. Hindi ako mahuli ng teacher. Yung pala, yung mga teacher, hindi niyan pinapansin yung mga matatalino. Alam niya matatalino. Akala mo nakatingin siya doon sa harapan sa mga matatalino, pero yung preparation eye nila niya nakatingin sa mga bugok, <laughs> sa mga walang alam na estudyante, katulad ko, <laughs> bihir. Yun, ilang beses ako nahuli nun. Bihira ah. <laughs> Yan, si, si ano, si, si Paul Dennis Patillo. Boss Inags, pa-shoutout naman sa misis ko. Name niya Reyes o Rese. Rese Patillo, shoutout. Dina Bailon Amante, Inags, nalasahan mo ba yung hipon at tahong na kinain mo kasi mga sampung beses mong sinawsaw sa toyo bago mo kinain? <laughs> Sarap kasi magkwento, no? Habang kumakain. Josephine Manalo, kailan, kailan you pupunta in New York? Before mag-sink or lumubog in the future?
Uh, plano ko po, bago magtapos ang ang fall this year, pupunta ako ng New York. U S A, America, America! Mm. Mitzi, nakagutom ako sa episode na to. Jerry Perez, ingat lagi, Bok. Kati Suni, inags, nagkataon lang alam ko ang difference ng vlog versus blog kasi pinag-aralan namin sa mass communication. Na-share ko lang. At least alam mo rin, wala yun sa ropor or hindi ropor. Importante na bubuhay natin mga pamilya natin. Minsan mas lamang pa tayo mga street mart. Sarap ng pagkain mo. Maraming salamat. Yan. Uh, Mitzi uli, sana makita na si Kuya Randy Basa. Oy, si Randy Basa yung kaibigan nating naging homeless dito sa Edmonton, Alberta, no? Meron na tayong uh, meron na tayong ano, update mga kainags, ano? Nakita na, nakita na si Randy Basa. Tapos ay, shoutout nga pala kay Melvin Jaurigue, kababayan natin, binisita natin sa, sa San Francisco, California, U S A, U S A. Yung binigay nila sa ating tuk. Naku, yung, yung tuk na binigay sa amin, yung suot ko, nginatngat ni Sayon. Naku, nasira. Alam mo mga aso ko, mahal na mahal talaga ako. Inangat yung mga sinusuot ko lahat eh. Thank you very much, Melvin, ha. Shoutout din kay Edith, at saka kay Princesita. Nak- nakalimutan ko ni pangalan eh. Sorry, sorry ah. Yan. <laughs> Shoutout sa inyo. Jaurigue family ng San Francisco, California, mga kababata ko, kababayan ko sa San Jose Occidental, Mindoro. Yan. Uh, Belen Malaber. Ako din inag, siya nang gusto kong gawin yung bayad lang ang bah- bayad lang ang bahay ko, uwi muna sa Pinas during winter. Watching from Indiana, U S A. Thank you very much po. Master Junin Qatar, good day, Idol Inags, pa-shoutout po sa akin. June Martinez from Doha, Qatar. I'm going to Canada sooner. Magkikita din tayo, Idol. Yan, maraming salamat po. Charlie Nunez, ayos yan, Idol, Kamangyan, Inags. Victor Villamor, kain ka muna, Inags, ha, baka mabila, mabalaukan ka. <laughs> Alex Beltran, sabi niya, present po sir. Thank you. Paulini, Paul Dennis Patio, Inags, hinahinay ka sa seafoods, ang taas ng purine niyan, baka mag-trigger ang gout mo. Nga, mataas yun, hipon. So, Cynthia Karagan, uh, Cynthia Karangan, Inags, we're always watching your vlogs, pa shoutout. Cynthia, James, and C J Velez family from New Brunswick, Canada. Meron nag-reply, sabi niya, oy, si Kobe Joe. Hello from Saskatoon. Shoutout kay Kobe Joe ng Saskatoon. Thank you, Kobe Joe. Tapos sabi ni, excuse me po. Sabi ni Akiro, Jollibee mukbang take home kasama si Mahal na Reyna. Ingat palagi. Nako, hindi sasama si Mahal na Reyna pag mga mukbang-mukbang na ganyan. Alam niyo naman si Mahal na Reyna, demure yun eh, demure. Ayaw nung kumakain ng nakabidyo. Masisira daw ang poise. Si Kevin M twenty-one, medyo maingay ka kumain. <laughs> Ganun talaga pag <laughs> kumakain maingay, masarap. Thank you. Thank you, Kevin.
Hmm. Sabi ni Jigger, pa-shoutout man, Jam, Gani. Everyday watching, Edwin and Lizelle from Meycauayan City, Bulacan. Salamat po. Old Soul T V. Kainags, pa-shoutout, silent viewer here since your first vlog. Wow. Walang pinapalagpas from Minneapolis, Minnesota, America, America. Mm. Maraming salamat, Old, Old Soul T V. Biro mo, first vlog ko, nung nag-first vlog pa ako, four years ago. Nanood na raw siya. Thank you, ha. Um, sabi ni Evan Mendoza, I research mo yung carnivore diet. Yan yung parang ginagawa ni Rice Velasquez, no? Carnivore diet. Tama ba yun? Carnivore. Mga karne. Ang kinakain. Ethan V. Uh, Ethan Dlive. Hello, Kuya Inags, um, to your family and Mahal na Reyna and your daughters and son with your dogs as well watching in Brampton, Ontario. Hindi po. And first time I comment with you, I thought you are look alike of Sam Milby and you find you na happy po kayo lagi with your family at vlogging. Shoutout lang po and hello po sa inyong family dyan. Thank you very much po. At naku, maraming salamat. Marami talaga nagsabi kamukha ko sa Sam Milby. Isa lang po ang masasabi ko, hindi po ako kamukha ni Sam Milby. Hindi ko po kamukha si Sam Milby. Ang kamukha po ni Sam Milby ay si Inags. Yeah. <laughs> Nailusot ko pa yun, ano? <laughs> Parang humangin dito, ang lakas ng hangin. Ah. Bira. Anyway, so sabi ni Ray Pablo Lirio, pa-shoutout sa mami ko, Agnes. Mami Agnes, shoutout. Palagi siyang nanonood sa iyo, natutuwa siya sa iyo from Cavite, Philippines. Yan, no? Mula kay Ray Pablo Lirio. Yan. Uh. Sabi ni um, um, Medin, Inags, row one po ako pero I enjoy watching your vlogs. Nasa attitude lang ng tao yan, di naman sa talino, para pera at fame, nasusukat ang happiness. At saka tuwang-tuwa ang asawa ko sa'yo. Tahimik daw yung asawa niya, pero pareho mong pala joke at may sense of humor. Continue spreading jokes and nonsense, and I like the way you deal with your basher. Very respectful sa mga basher, si Inags. Thank you very much. Um, mm, Abor Nunez, malaking tulong para sa kanila yan. Once ma-interview mo o makita mo siya, ito yung kaibigan ko si Randy Basa, no? Laking blessing sa pamilya niyan, Kainags, kaya nga ang buhay di bale. Simple lang, basta masaya tayo sa ginagawa natin. Malaking blessing na sa Panginoon. Thank you. Ramil Baguio, Idol Inags, lagi ako nanonood ng vlog mo. Araw-araw na aliw ako sa lahat ng sa lahat isa-isa. Mild stroke ako, taga Fairview. Ako naaliw ako sa vlog mo, pa shoutout naman. Idol, salamat. Shoutout kay Ramil Baguio.
Um, maraming salamat po. Maraming mga natutuwa sa atin. Especially mga may edad, mga senior citizen, mga kasing edad natin, mga bata. Yeah. Maraming nanonood sa atin, maraming nagde-message sa atin. Maraming salamat po at naaliw sila sa ating mga pinagagawa. Maraming salamat po at na-appreciate ninyo. Thank you very much po. Yan, Master Junin Qatar, sana po mabawasan mo itong greetings ko. Idol, see you soon. Mabawasan o mabasa? Ah, sana po mabasa mo itong greetings ko, Idol. See you soon. Shout out Master Junin Qatar. Yan. R J S, kung kaibigan mo, ikutan mo sa downtown content mo, magbas ka lang, mahilig ka naman maglakad, subukan mo lang. Dala ka picture ng ibang homeless doon, baka, mag-, magbaka sakali ka lang. So, nakita na po si Randy Basa, nakita na po. Maraming salamat po.
Randy, pwedeng mag-message ka sa kapatid mo, sa pamilya mo.
Shoutout nga pala kay Honey Love You Much, yung uh, original, original ng gumawa ng video na ito nang makita yung kaibigan nating si Randy Noel Basa. So maraming salamat sa video ni Honey Love You Much sa Facebook. Jerry Garcia, Happy Sunday Fun Day. Mary Jane Roy, maaring di ka, hin, maaring hindi ka book smart inags, pero madiskarte ka sa buhay at alam kung ano ang dapat i-prioritize. Make additional payment to the principal of your home loan if you have an extra money para madali mo ma-pay off yan. So sabi niya, para daw madali natin mabayaran yung bahay natin, mag, mag, maglagay raw tayo ng mga extra money. Halimbawa, meron kang extra money, pwede ka maglagay para bumaba yung babayaran mo. Halimbawa, sa halip na twenty-five years mo mababa-, mababayaran, magiging twenty years na lang siya. So, ganun po ang ginagawa ko. Nagdadagdag po ako ng, ng pera sa mortgage ko para madaling ano, ma-, yung principal mabawasan. Nagbibigay po ako. Yun po ang target ko talaga. Basta maraming salamat po ano. Yan, Big Seven Junior. Kawawa naman yung hipon kainags. Nakailang dip ka na walang kamalay-malay. <laughs> Salamat po. Shoutout, ah, sabi ni Lowell Uy. Shoutout po Idol Inag sa next vlog mo. Watching you always from Tagoloan, Misamis Oriental, Philippines. Salamat po Lowell Uy. Not si ano si Jerome Agulto. Sa lahat ng may gout, kain pa rin kayo ng bawal. Yeah. <laughs> Masarap yung bawal. Si Rogen T V Official. Rogen, maraming salamat Rogen. Ano? Ah, sayang yung kaibigan nyo sir, medyo kuminsan mahirap po talaga, hindi natin masasabi kung ano ang naging dulo. But what you are doing today, what will be your tomorrow. Rogen T V nga po pala, O F W from Dubai, U A E. Maraming salamat Joven, ano? Maraming salamat sa mga comment. Thank you. Gino Panotes, sarap naman yan, Inags. <laughs> Salamat. So ni Natalie Baula, uy, kapangalan ng ano, kapangalan ng anak ko to, ng panganay kong prinsesita, si Natalie, pareho pa ng spelling. Kuya Inags, tanong ko baka masagot. Sa next book bang nyo, ano ang pinakalagustuhan nyo na lugar diyan sa Edmonton at mga recommendation nyo na puntahan na lugar diyan outside Edmonton at malapit lang. Maraming salamat Kuya Inags, God bless. <laughs> Nako.
Alam niyo naman yung lagi ko pinupuntahan dito, yung malalapit lang. <laughs> Yung pinupuntahan ko dito, yung West Edmonton Mall, Kingsway, yung Cabela's, North, yeah. <laughs> Yun yung mga, yung dito lang. Yun yung mga paborito kong puntahan. Outside Edmonton naman, outside Edmonton, Jasper. Naku, sikat na pumunta dyan. Siyempre, Banff, yung pinakasikat-sikat, no? Pinakasikat na sikat, Banff, uh, Lake Louise, yan. Yan ang mga gusto kong puntahan. Pero yung iba pa, hindi ko pa napuntahan. Yung Abraham Lake, napuntahan din namin. Ang ganda na magkayak doon. Yan. So, marami pang iba. Maraming salamat. So, Stephen Arnold Nera. He, ba, kilala ko to ah. Kasama ko sa Boston Pizza to ah. <laughs> Puro kalokohan din to. Kung ako nakaupo sa row four, ito nakaupo sa row six. <laughs> Sabi niya, buti na banggit mo row four, Inags. Ako nga, muntik nang gawing maging row five. Tabi pa ng basurahan. <laughs> Kalokohan talaga ito. Kasama namin to ni Randy Basa, yung homeless na naging kaibigan namin. No? Katrabaho namin sa Boston Pizza, Stony Plain. Yan. Labis din ako nalulungkot na makita ko ang picture ni Randy ngayon. Dati siya, dati natin siyang kaibigan at kasama sa trabaho. Hanapin ko si Randy. Yan, maraming salamat Kuya Arnold Stephen Nera, si Kois. So sabi naman ni Tido, Tido Ortiz, pa-shoutout naman dyan from Talisay, Cebu. Shoutout Tido Ortiz. Jesus Salgado, sarap niyan inags. Sabi naman ni Bibing Asungot, boss, sarap niyan kinakain mo lalo na pag nakachonky. Naku, talaga yun, kabataan natin. Ano? At ang huling comment, Max Yanson. Hello Sir Inags, yun. So maraming salamat. Mm. Yun mga kainags, no? Maraming maraming salamat. Pahaba yung kwentuhan natin. At don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maraming maraming salamat po. At hanggang sa muli.